Lumaki si Rhea na may dalang galit sa puso. Hindi niya kayang magpatawad matapos maipagkait ang hustisya sa pagpaslang sa kanyang ama. 2 taong gulang lamang siya noon nang barilin at mapatay ang negosyanteng ama sa kanilang probinsya sa Iloilo.
Parang nagtanong din po ako na pwede namang hanapin yung pumatay. Bakit po hindi siya hinanap?
Solong pinasan ng kanyang ina ang pagtataguyod sa kanila at hindi ito naging madali.
Parang hindi po talaga siya capable kasi dati sa custom ng mga Chinese, yung mga babae po kasi hindi nakakapagtapos po ng pag-aaral. Mahirap po kasi kailangan ng mother kong pagkasyahin yung salary niya sa amin in order for us to eat kung ano yung gusto namin kainin.
Sa paglipas ng panahon, lalong tumindi ang puot sa puso ni Rhea. Para itong sakit na unti-unting lumalamon sa kanyang pagkatao.
Na-feel ko po yung oppression nung time na wala po talaga kaming magawa. Nung nawala yung father ko, inilipat talaga lahat sa uncle ko po. So siya po lahat yung nag-manage, siya po lahat talaga. Meron pong naiwan sa amin, pero in their own discretion po. Kung ano lang po yung maibigay din sa amin, kontento na po kami.
Isang gabi, taong 2002, nakapanood ang nooy college student na si Rhea ng The 700 Club Asia sa telebisyon.
Meron po dun sa prayer na talagang na-touch po ako, especially po sa mother ko kasi nung time na yun, na single mom siya. So may mga dinadaanan siya na yun ng episode, tapos meron ding na-oppress. So nakikita ko din po yung situation namin doon sa pinapanood ko at pinagpipray ni Peter po. Nakikita ko po yung presensya ng God doon sa mga taong nagte-testimony po ng goodness ng Panginoon. So doon ko po na nasabi sa sarili ko na sana ako din.
Unti-unting nakilala ni Rhea ang Panginoon. Nagbigay ito sa kanya ng kapayapaan at lakas sa pagharap sa mga hamon ng buhay.
Doon po nagsimula yung gusto ko mag-devotion, gusto ko pong magbasa ng Word of God. And then nung time na yon, nag-struggle na talaga dahil kailangan na po talagang isubmit lahat sa Panginoon.
Sa paglalim ng kanyang pagkakilala sa Panginoon, natutunan ni Rhea ang konsepto ng pagbibigay sa gawain ng Diyos at pagtulong sa kapwa. Dito niya sinimulan ang pagdodonate sa CBN Asia.
During that time po, nasa college ako, mga 500 to 1,000 po. Nagkaroon po ako talaga ng compassionate heart dun sa mga taong walang-wala. Kasi dinaanan namin yung na-experience ko po yun eh.
Naging tapat ang Diyos kay Rhea. Bumuhos ang pagpapala sa kanya at kanilang pamilya.
Naniniwala ako, if you give more talaga, God will open the channel of blessings po. Will pour out all the blessings para maging blessing po tayo, maging channel of blessing po tayo sa mga tao. Kasi yung time na yun po, naging okay din po yung life namin. Nakapagtapos din po ako. And then, 2010, nagkaroon na po kami ng separate po na negosyo, yung single proprietor na po.
Bunga ng kanyang paglago sa Diyos, buong pagpapakumbaba niyang binuksan sa Panginoon ang kanyang puso at humingi ng tawad sa pagkimkim ng galit sa mahabang panahon. Kasabay nito, unti-unting naglaho sa kanyang puso ang galit sa mga taong nakasakit sa kanya at sa kanyang pamilya.
Sa ngayon po, wala na po talaga akong makita sa heart ko na meron pang unforgiveness. Wala na talaga. God really wipes it all.
Ngayon abala si Rhea sa pagmamanage ng kanilang sariling negosyo. Nag-aaral rin siya ngayon ng abogasya. Sa bawat pagsubok na dumating, kanya itong hinaharap ng buong tapang at puno ng pananampalataya sa Panginoon.
Apart from the Lord, I am nothing po. Wala talaga. So nagpapasalamat ako unang-una po sa saving grace ng Panginoon. Dahil kung wala po sa Kanya, hindi ko rin po alam kung nasaan ako ngayon. Kaya lahat po ito para sa Panginoon.